Senior citizen na milyonaryo nag-download ng uh, dating app para maghanap ng babaeng magbibigay sa kanya ng anak na magmamana ng kanyang yaman. Karamihan ngayon, dating app na ang naging takbuhan para maghanap ng makakausap, pero kakaiba ang matandang milyonaryong nasa kwentong ito dahil nag-download siya ng dating app para maghanap ng makakasama sa buhay. Bakit? Ito kwento. Isang setenta y nuwebe anyos na lalaki na pinangalan ng si Benjamin Slade ang sumubok na mag-download ng dating app para makahanap ng babaeng mas bata sa kanya na kayang magbigay ng dalawang anak na lalaki na siyang magmamana ng kanyang Baronetcy Mounsell House fifty-room mansion sa Somerset, England. Hindi lang yan, naglagay pa siya ng ad sa isang newspaper na siya ay looking for a wife at naging guest din siya ng isang British reality show para ikwento ang kanyang buhay at ng kanyang tunay na layunin. Ayon sa ulat, minsan na umanong naikasal si Benjamin ngunit nanatili itong walang anak na siyang pinaghuhugutan nito para patuloy na maghanap ng mapapangasawa. Naniniwala si Benjamin na hindi dahilan ang kanyang edad para siya ay hindi magkaanak dahil ayon sa kanya, meron siyang nine-month na supply ng frozen sperm mula sa isang sperm bank na pwede niyang gamitin para magkaanak. Inamin din ni Benjamin na metikuloso siya pagdating sa edad ng kanyang pakakasalan, kaya sumuko na lang siya at sinabing ang paghahanap ng mapapangasawa online ay hindi para sa kanya. Kung kailan umayaw na si Benjamin sa paghahanap ng asawa ay saka naman na wish granted ang kanyang hiling matapos niyang makilala si Sahara Sunday Spain na isang kwarenta y sais anyos. Pero ang akalang wish granted ng karamihan ay tila naging isang kwento na lang ng kansilahin ni Benjamin ang supposed to be uh, wedding nila ni Sahara. Ayon kay Sahara, duda siya na kaya kinansela ni Benjamin ang kanilang kasal ay dahil babae ang kanilang magiging anak. Pero dagdag pa niya, hindi pa raw alam ni Benjamin kung babae o lalaki yung bata. Lahat ng tao ay umaabot sa punto ng pagiging desperado at pinatutunayan din ng kwentong ito na hindi kayang punan ng kayamanan ang kulang sa buhay natin. Ikaw, ano ang magiging batayan mo sa paghahanap ng makakasama sa buhay? Kaya mo bang mamuhay ng mag-isa habang buhay? O ikaw ang tipo ng tao na naniniwala sa destiny at true love? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.